Hi guys! Bigla ang alis. So, yung aking sister guys, si Brenda, ay nag-chat kanina na samahan daw namin siya. Tapos, diretso na kami ng Alag. So, pupunta ulit tayo ng Alag, Victor sa Sablan, Occident. Doon sa aking ano, parents' place. So, sama kayo guys sa ating ganap. Wala lang, di ko alam kung ano yung ganap namin. So, yun. Um, okay na? Dapat bumaba ka muna kasi magsasarado ka ng gate.
Lang. Oo nga.
Baba muna ikaw.
Wait lang.
Mamaya muna i-connect yan dyan. So, yun guys, samahan nyo kami. Dito pa, dito guys pala ano, medyo makulimlim siya na parang hindi. Pero mainit pa rin siya.
Ngayon na.
Ayan. Dito po ay ano, ten forty-seven A M na po. Dito, doon na tayo mga nananghalian sa bahay. Ayan. Ito guys, ang bayan ng Santa Cruz. Napakasimple. Yan. Santa Cruz, Occidental Mindoro. So, yun. Diba? Nagagaritas dito. Si Kuya, nakikipag-unahan. Ako muna. So, yun. Ayan guys. Yan. Guys, andito na tayo sa ano, sa Pag-asa, Sablayan Occidental Mindoro. So, nag-stop lang po kami dito dahil bibili si Brenda ng ano, ng pangmerienda daw sa kanyang mga tauhan. Yung naggagawa ng kanilang bahay, tinapay. Ito sa bakery. Yan, pakita ko sa inyo. Asa, Sablayan Occidental Mindoro. Dito yan. Talipapa po yan ito. Talipapa. Tapos, yun si Sheng, bumibili ng tinapay. Ayun siya. Pakita ko sa inyo. Yan. Bakery ata yan. Bakery tapos grocery na din. Parang ganon. Ayun siya. Oh. Yan. So, yun.
So, dito pala guys ay ano na, twelve eleven. Tapos, kasama dapat namin si Kisaya. Kaso, ah, binalik namin siya sa bahay dahil ano, ah, nag-chat yung kanyang kaklase na may pictorial daw para sa recognition. So yun, binalik ko siya sa bahay, nagbihis, tapos in, ah, dinarap ko lang dun sa kanilang school, tapos yun na. Nag-go na kami ni Brenda. So yun, ito. Yan. Ito guys, nakabili na si ano.
Sarap yan kasi.
Mainit pa.
Oo, bago nga.
Pahingi nga ako.
Teka lang, mag-ano lang. Kutsilyo.
Nagugutom na ako. Sobrang diet na yata ito. <laughs>
Ay, ako hindi ako nag-diet. Ayaw ko mag-diet.
Hindi kasi kumakain, ano guys, sa morning kasi, ang kinakain ko lang, ano, egg. Ah, boiled egg at saka ano, coffee lang.
Di, mag-oatmeal ka na lang, ah.
Tapos, ayoko, hindi ko siya type.
Oatmeal.
Tapos yun, kakain tayo ng tinapay muna.
O, kain tayo.
Huh? Mainit pa siya guys. Masarap, no?
Tapos dyan, may pizza din dyan. Pumili na lang kami dyan.
Saan? Masarap? Okay naman.
Mm, sarap lang. May mga milk, mga tea, milk.
Mm. Mm. Bunot. Ito po ang talipapa. Yan.
Diyan, oh.
Yan. Ay, may pizza din pala doon.
Mm.
Yan, ito po. Yan mo yung talipapa. Yun, doon. Tapos, dito naman po kami guys pumapasok. Ito na po yung way ng ano, ng, ano na, Villa Cruz. Ito.
Oh, Pag-asa papasok ng Villa Cruz.
Pag-asa, pag-asa po ito. Tapos papasok ito sa Villa Cruz. Tapos ang kasunod nito guys ay ano, Lagnas. Tapos ang kasunod na nung Lagnas ay yung Alag na guys sa amin. So ito guys yung way ng papunta dun sa amin. Na. Guys, ito. Ito guys, hindi pa po ito nayayari. Dapat ito pala ay ano, may gabions na pa yan dati, Neng?
Mayroon, mayroon na sa gilid, hindi lang naituloy.
Yan. Ito po, pag yung umuulan, delikado po dito. Kasi yung mga graba na yan, ano yan, ah, nawawasak po yan nung ano, nung tubig, ano, yung tubig ulan or yung bagyo.
Umaapaw.
Umaapaw po yan, nasisira po yung gabions na yan. So, yan oh, umabot dati dito oh, yung ano na yan, yung ilog, parang gano'n, nasisira yung ano, nababagbag tong kalsada na to eh, inaayos lang palagi. So yun, napakwento na. Wala lang, para sa vlog natin, may kwento ng konti. Yan. Ito na guys naman yung papasok natin dito ng ano, na Lagnas.
Lagnas.
Barangay Lagnas. Grabe, rough road siya. Kaya medyo maingay po.
So, dito na tayo guys sa ano, sa Barangay Lagnas, Sablayan, Occidental Mindoro. So, ito naman guys yung kanilang ano, ano tawag yan, Neng? Ito yung tinatawag nilang barangay hall dyan.
Barangay Hall.
Ayan, no, simple lang. Yan po yung barangay hall nila dito. Yan. Tapos na pala yung piyesta dito. Yan. Yan siya. Yan. Tapos ito, mag-slow down daw tayo kasi nga barangay hall ito. So, yun. Ito. Tapos, ang kasunod na ito mamaya guys ay dun sa amin na sa Alag. Yan si father ko, nakasalubong na kaagad. Bakit? Hanggang dito lang kami guys kasi ang daming mga ano nila Brenda. Ayan oh. Dito na kami guys sa Alag. Hindi tayo makapark ng maayos kasi ang daming mga ano nila Brenda dito. Gamit sa bahay.
Ay, teka lang, teka lang.
Material.
Te, yung ano, te, pindot tapos sa likod may kapag.
Ano? Oh, sige, sige, sige. Ayan guys. Hey, may ice cream! Ice cream! May ice cream sila! Wow, may bubong na! Ito pala yung style nun. So, yun na nga guys, mag voice over po tayo dahil nga po yung mga manggagawa, ano po yung nagpapatugtog po sila, medyo malakas po yung sound. So, baka hindi po marinig yung aking sinasabi dyan. So, yun nga guys, dito po kami dumiretso sa pinapagawang bahay nila Brenda dahil po yung pintura ay hinihintay na din po para po yata dun sa mga bakal, eh, kailangan pong pinturahan. So, kinulang daw po ng pintura. Kaya yun, kaya po si Brenda, niyakag po niya ako dito. So, yun nga guys, mapapansin nyo, meron na din po palang bubong yung kalahating bahay nila. Hindi pa naman po lahat, pero sisimulan na po, la, po palang lagyan yung bahay nila. So, mas nakita po pala guys dyan yung ano, luwang ng lu, kalu, ng ano, ng kaloo, kalooban yan. Yung kalawakan <laughs> pala ng bahay nila. So, yun guys. So, ayan guys, uwi na po uli kami dito sa ano, dito lang sa kalapit bahay namin dito ng aking magulang. So, sabi ni Brenda, kakain daw muna kami kasi nga hindi pa po kami nakakaalmusal at dito nga po ay tanghali na. So, kain po muna tayo dyan guys. So, nagugutom na ako guys. Ano tong ito, Neng? Ginataang ano to?
Sarap yan.
Ginataang isda.
Karpa.
Karpa?
Oo.
Ay, sarap. <laughs> Hindi ko alam, karpa daw. So, yun, kain tayo guys, muna. Tapos, dahil nagugutom na talaga ako.
Yeah.
May pa-ice cream!
Bakit si ah?
Wow, tumulo na, Nay!
Sa'yo to, oh.
Oo.
Hmm, what?
Pinarit pinalitan ko na yung ano mo ha, sister mo sa tindahan mo.
Hmm, kain muna kami ng ice cream ni mother ko. Di ka ang ganda ng nanay ko, oh.
Ay, ay.
Ay, ay.
Trabaho ko.
<laughs> Sabi ni nanay. Sabi
Sabihan ko, ay, ay, lumayo naman sa akin.
ano, ano ba si nanay?
Ay, tatay, oh, wala.
Isip mo nga.
Alin?
Ano nanay?
Gusto mo, tay?
Ay, isa pa.
Isa pa.
May sapay, Dane.
Sinabihan ko si nanay. Sabi si nanay ko, oh, ay, ay, sabi.
Kuha ka pa doon, oh.
Dane, may sapay. Magkano yun, Nay?
Sabi.
Sampo.
Hmm. Pero gusto ko kumain ng kanin, guys. Kakain tayo ng kanin.
Mamaya kainin
Ang
Hmm.
Kawawa ang aso. Kanya-kanya tayo sandok.
Gusto ko ng tutong.
Pagkakang aso dito, pagkakang.
Ay, may tutong din. Gutom na talaga ako.
Pangalakala sa na yung nawada. Mga magkasapir.
Oo, magganon na lang. Huwag kang magagalit sa buhay. Malas yun sa buhay.
Masama yun. Tapos iaano niyo pa dyan sa ano.
Malas.
Papaya.
Yeah.
Meron na takip.
Ha?
Nay, anong isda to?
Arpa.
Karpa,
Karpa?
Ano sabi niyo, Nay?
tilapia.
Ah, tilapia karpa?
Ano sabi niyo, Nay?
Sige, pinang sirig ni Jire.
Sino sino Jire?
Mano mo?
Bakit?
Hmm, sarap.
Nagtakol mo kanong talaga nga, dako na adam di balay guste. Balay mo ata.
Bakit sila? Tingin lang sila, ah.
Bakit daw? Ano problema?
Ito ko ni.
What?
Hmm. Ulam natin, tilapia at saka karpanay, ginataan. Yan. Tapos ito yung pagkain ko, tutong.
Pakain mo ni Builder.
Yun na, pamerinda yun ang tinapay.
Yan, sarap yan.
Nay! Naiyak yung bata.
Naiyak ba yan pag nagigising?
Hmm.
Neng?
Hindi naman. Ay na lang sa atin.
Ini-spoil niyo kasi yan.
Hindi nagaiyak, nakabangon na laang.
Bangon siya?
Nagapunta na ako na nag... Uri tanghali, uri hapon. Good morning, nanay.
Sabi niya, hapon na, mana, hapon na.
Good morning, nanay.
Gan ganon siya?
Hmm.
Oo, magkakaubang kunti sa'yo.
Ah, galing no. Ah.
Yung painitin mo na. Si nanay mo ay nagagalit. Pinabibihasa daw.
Sabi niya, suntukin ko.
Habigat pa naman. Grabe bigat. Nagkumatang na eh. Bigat.
Suntukin ko bunganga mo.
Tuma
Sabi niya.
Dapat taba na. Tumaba talaga.
Maganda rin pag may bata.
Hmm, matamis pala itong karpa.
Mm, ito yung masarap.
Nga. Ang tilapia.
Kumata ka sa oras na eh.
Oo nga.
Pangako, pangako kami na kahit pati ka na, pagkatapos naman ng buwan mo na.
Pag narinig, nabubuhan mo.
Ano yun yung inaano mo, bibilhan mo talaga ng ano, parang.
Oh, huwag kayo magkakatay ng ano tayo ni Benedict.
Delikado pa.
Pero wag, wag ka na lang munang ano mag-invite ng ano kung ano lang.
Eh, hindi. Hindi na.
Yung parang ano lang ba, parang
Yung malpas si kwa,
Tayo na tayo, magkakatay tayo.
parang ano lang na parang public ano mo lang na nakabubong, yun yun.
ganda ko mati kwa, si Istro, malpas kumabel, yung pang-rivet,
Ano? Eh, paano si Tungtong? Inaaway ko man din ng foreman.
kinulang, kinulang.
Bakit? Sabi ko saan saan lupalop ka naman nakakarating.
Hindi, eh, ganyan talaga yan, kahit sino sabi. Sabi rin ni yung welder, ganyan talaga yan na alam magpag siya ng sobra-sobra, eh, hindi naman magagamit yun, sabi niya.
Pag, ano lang, ano lang, patawa-tawa lang.
Dapat yung kung talaga, ganyan talaga yung uh, trabaho ng bahay.
Ano bang plan mo? Magkatay ng ano, mag, mag ano pang ano pa ang plan mo?
Mas na lang tayo, mga
Matamis na lang na yun. Alam mo na yung parang makatipid. Alam mo yung gelatin, nilalagyan mo lang ng gatas na ano, yun lang.
palamig. Tulungan mo na lang.
Pa- parang pala, parang palamig na style ka.
Tulungan mo na lang ako.
Oo. Oo. Yun lang.
Garawon da kang terapi ata na, dyan ko, fixing, ikanti kuryente, yun.
Bilis na ganun.
Hindi na kayo kwada.
Sabi mo ka parang dito ng kabayo. Maingay lang sila kayo na.
Kung kayo,
Baka na-invite ko.
Pagka ng fixing, sabi sa akin ng kwan,
pagkabubong,
Pero invite mo din
na,
pag natapos yung bubong.
para kita.
o yun nga, adi, yung simento, pwede
Invite mo pa rin na eh.
Na, sabi ko, hindi
Matay,
ng,
na.
mahangin na eh.
Maano, malamig na. Sabi ko, at
hindi, lag, ay, mas maganda yung kung lagyan mong kisame.
Mahangin na Ning, hindi na yun ano, kasi mataas pa, pag mataas ang bubong, hindi na yung mainit.
eh, lagyan talaga namin ng kisame yan. May style yan.
Doon sa harap mo, may style daw yan, yung ganyan. Ando man din yung pagkayari, doon yung litrato doon yung nakita.
Mm-mm.
Doon, yung yari na, andun naman sa pintuan, yung litrato.
Pinsan ni, ay, yung welder, pinsan ni Mayor Harrison, pinsan ni ano, pamangkin.
Pamangkin niya.
Hmm.
Pero nag-ano daw siya.
Magkano ning ang kontrata niyo sa bubong?
Kamag-anak din.
one hundred.
Ano?
one hundred?
Ano?
one hundred.
Kamag-anak din siya ni Kuya Andre, gawa ng gawate. Kaya wala siya.
Ah, dahil hindi sa kanila ang ano, dahil sa amin, Neng, umabot ng three fifty dahil sa, yung, sa kanila ang ano, ang materialis lahat. three fifty.
Sa amin din, nakamura kami sa materialis eh.
Nakamahano kayo? Luang yan.
Ang one hundred ninety-one thousand. Batangas.
Dahil ibang bubong yun, di kagaya sa amin, kulorok yung sa amin, di ka?
Long span yan, long span yan, point five.
Long span. Long span.
Ay, point five yan. Di ka may pinakamakapal yung point six, point five yan.
Mm.
four point five. four point five.
Point, yan.
Tigas man. Kahit magtakbo ito, babagayan.
Kung matagal na. So, Ate Arlene, ang ano, na one two three. Dapat yung sa kanya, hindi siya nag-order kay ano.
Ano mo ang pangalan na? Ano ko na?
Kalahating milyon na gastos sa bubong.
Ay, ang mahal. Mahal. Nay, masarap ang karpa, matinik pala to.
Mm.
Ano yung nasa
Hindi pwedeng ulamin ng mga bata yan.
Bata.
Matinik pala to.
Parang bangus yan.
Parang bangus pala to.
Pero mga
Pero masarap.
Hmm, malasa siya peso, pero Kanin is life.
Dahil ko ito.
Kanin is life.
Trabaho.
Andiyan na sila, ano na, sila Ate Jenny.
Yan.
Yan nandyan, si ano da?
Gising na ang bunsyungan ng mami. Dito pala guys, nilalagyan ng tubig itong ano, fish pan. Ayan oh. Puno na oh. Puno na.
Naglabasan na yung isda. Ang dami. Yan, tago na, natakot. Madami palang laman yan, tay?
Dami talaga yan.
Ang dami palang laman yan. Ayun, may mga malalaki.
Dami talaga yan.
Ang daming tilapia.
Pang ano lang, ano lang yan. Ayaw nga maglabas yung iba.
Ayaw lang lumapit ng iba. Tignan nyo guys yung isda. Ang dami nila, oh. Nakakatuwa. Yung sa ano, yung iba nasa dulo pa. Ayaw lumapit. Eh, ang luang kasi ng fish pond din hanggang doon. Yun. Oh. Ang daming maliliit. Mga anak na pala yan. Ang dami. Ang kapal ng tilapia. Katuwa. Hanggang doon. Hanggang doon yan guys. Hanggang doon. Yun, doon. Takot lang sila. Alam nila eh. Yung may nakasilip. Yan oh. Yan. Ala, ang dami. Naglabasan yung mga tilapia. Ang dami. Oh, tingnan nyo guys ha. Yan. Yan. May mga malalaki akong nakita. Kapal. Ayan. Mga tilapia. Wina-water pump yan guys kasi nga tag-araw, naiiga po yung ano, yung tubig. Yung tubig niya. So yun. Kaya ano, winawat. Ay! Takot yung mga, <laughs> mga tilapia oh. Kainin natin guys yung mga tilapia. Ito. Kunti lang. Kasi bawal daw yan mabusog. Baka magkandamatay. Darak po yung ipapakain natin. Yun.
Ngayon,
Ito guys, magpakain tayo dito ng fish.
ang dami isda, oh.
Yan, ang daming isda kanina. Natakot lang sa akin. So, dito tayo pupwisto. Yan, dito tayo pupwisto. Soon guys, magpapatayo ako dito ng kubo. Dito. Yan, para maganda yung view. Ano, nak? Hawakan mo to, nak. Yan. Yan, pakain tayo ng fish. Dito, nak. Dito, dito tayo, dito tayo.
Yan. Ito guys yung tilapia, oh. Yan! Tingnan nyo, tingnan nyo. Yan, yung mga gumagalaw. Ayun guys, nang-iistorbo lang tayo dito ng mga tilapiyang kumakain. Kasi pag may tao, ayaw nilang kumain. Ng ano pagkain na darak. So yun. Hi!
Hi.
Hello! Nakaligo na po ako. Hi kamo. Hi!
Hi.
Kamusta po kayo?
Kumusta ko kaya?
O sige, magpakilala ako po.
Apa
Hmm. Si Kylie.
Kali. Jesus.
Hmm. Hmm, bubuksan ito. Ito kami sa likod guys, medyo malamig-lamig. Wow! May pagkain pala si Kay. Patikim ako ha. Isa lang ha. Ikaw muna. Sarap. Sarap. Ako naman. Mm. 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 Sarap.
Apa.
Hi mo pala si mama mo. Hi mama.
Hello.
Hello. <laughs> Sabi niya hello. O, sige, sayawan mo muna si mama. Sayaw mo. Alam, ano yung alam mong sayaw? Ay! Hmm. Hmm. Anong alam mong sayaw? Anong alam mong sayaw? Ari munting munting, ari munting munting. <laughs> Charot. Hmm. Hmm. Anong alam mong sayaw? Kylie. Hmm.